Hello, good morning, maayong adlaw. For today's video, kay nasipagan naman pud si Maring Yumi. Magluto na pud kita sa atong nga kusina, mga maring. Oo, masipagan naman si Maring Yumi magluto. Kay minsan lang tug pagganahan si Maring Yumi makaluto.
Ba.
Kay minsan si Paring Marlon dito ang magluto sa amin nga bahay. Bitaw, mga maring, no, wala naman ako'y time minsan magluto sa amo nga kusina oy. Mostly si Paring Marlon lang gyud ang magluto sa amo ang kusina. Usahay kay wala naman gud og time si Maring Yumi oy magluto oy, kaya si Paring Marlon na lang minsan ang magluto din sa aming nga munting kusina. Eh alam nyo naman nga busy din si Maring Yumi sa iya nga vlog-vlog ba. O ito na, mga maring, maggisa na lang tayo sa ating nga mga lamas. Ang menu natin for today is munggo.
Maglo.
Luto tayo ng munggo. Gigisa muna nato na ang atong nga mga lamas bago naton ilunod ang atong munggo nga kagabi pa na gipalat-an ni Maring Yumi kay para gisahon na lang dayon ba. Ako na na siyang gipalat-an kagabi, mga maring, ang munggo, baboy ug ang chicharon kay para usa na lang ba kagastusin sa L P G kay sus Ginoo ko, perti na ba yung mahala ngayon ang mga gastusin, di ba? Para makatipid-tipid pud kita ba, para makabili pud kita sa mga masasarap na mga pagkain. Kita na lang ani magdiskarte sa ating nga buhay, mga maring, paano kita makasurvive sa life.
In.
Tapos maghanap kita dito sa ating nga rep kung ano ang makikita natin nga gulay. Kung unsa lang pud dira nga gulay, mga maring, maura pud nang atong ilagay na lang oy, kay kabudlay man pud mukadto na pud sa groceryhan, maura pud ang imong paliton. Kay maayo pa unta kung dira sa Pilipinas kay naa og malunggay og alugbati dira sa atong bunsaran. Mao gyud na ang swak na swak sa munggo, mga maring ba, alugbati og ang malunggay ay pagka the best kaayo, mga maring.
Man. Ring.
Lipay dayon ana ang mga bitok sa tiyan ba, dali dayon kayo ana mabusog.
Ilunod dayon.
Diha ang ato nga mga gulay-gulay, mga maring, kay unsa lang gud ang naa sa rep, mga maring, maura lang pud lang atong i ilagay dira sa ato nga mga pagkaon, mga maring.
Para
Masustansya pud ang ato nga pagkaon og healthy, mga maring, ang atong gi sulod sa ato nga tiyan. Kay kulang pa man ang atong sabaw, mga maring, dagdagan naton og tubig kay para mag bawog-bawog og higop-higop ani si Paring Marlon unya.
para
Para pagdating ni Paring Marlon, mga maring, ah, mukaon na lang na siya, mga maring, og lipay-lipay kaayo kay nakaluto na ba si Maring Yumi. Kag mukaon na lang na siya unya. Nalipay siya nga mukaon na lang, maring, or ma- nalipay siya nga dili na siya makaluto kay nakaluto na si Maring Yumi. Timplahan na dayon nato, maring, kay para kumpleto na ning ang atong nga munggo kay sus perting lamian na bayani oy intawon sa pagmukha pa lang daw kalami na gid kaayo ba. Tilawan dayon nato, mga maring, kay para ma-impress na pud si Paring Marlon ani ba kung unsa kasarap. Ah, okay okay na na sa panglasa ni Maring Yumi, mga maring. Kaya magsandok na kita habang mag, mainit-init pa ni nga ato nga Ulam. Ito na ang ating uh, finished product, mga maring, o di ba? Sarap kaayo, okay kayo, yummy kayo, di ba? O lami pa kayo ani maghigop og sabaw kay perte baya siningal init pang atong giluto, mga maring. Ito na ang ating uh, ulam. Kakain na po tayo, mga maring. Happy tummy, everyone. Thank you for watching.